Alright, ayun, good morning mga master. For today's vlog, yan, samahan nyo kami. Magpi-fishing tayo dito sa Agpudlos. Ayan, kasama natin si Lamakmak dun. Yan. Kanina lakas ng ulan kaya hindi tayo nagbukas ng video. Pero sa kasalukuyan ay lilipat lang tayo ng spot. May huli na tayong dalawang tiki. <laughs> Yan. Hindi naman makahagis kanina at makapag-video. Gawa ng malakas ang ulan. Ngayon tumila na. Ayan mga master. Kaya lilipat lang tayo ng pwesto. Try natin dito. Ayan na mga master. Ayos. Update na lang. Kasama natin si ano pala, si Albert at saka yung kapatid niya. Tapos si Makmak. Ayan. Dito lang tayo sa ano, Agpudlos. Hmm. Hagis-hagis lang. Alright. Ito pwede humagis dito eh. Hagis tayo dito mga master. May naliligaw. Alright. Medyo may alon-alon ngayon. Kaya sure ball, basaan ito. Palit tayong maliit-liit, six point five grams na yellow green. Hmm, fish on. Ayan, fish on mga master. Meron na tayong kagat. Snapper to. Kanuping. Ah, one spot snapper. Ay, kanuping. Kanuping. One spot snapper pala. Munti ka na. Konti na lang. Oh. Konti na lang mga master oh. Nasaan na yun? Yun mga master. Tatlong isda. Ayun oh. Harvest lure tayo mga master. Baka sakali may kumagat na.
Mm, fish on mga master. Yan na. Yan na nga. Yan na nga. Okay. Ito na nga mga master. Ano kaya to? Checkered. Ayan mga master. Checkered. Harvest lure. Checkered mga master. Alright. Madidikitan pa sa muka. Hmm, lure. Hirap-hirap ito tanggalin. Mamumukha pa kita. Ayan mga master. Checkered na nadali natin. Lublob naman ang liril. Laglag. Ay, laglag man din. Laglag sa alon. Agis. Parang tinampudong ay. Yun! Fish on. Ay, nakawala. Yun! Yan, fish on mga master. Hinabol pa. Aba, ang lakas. Oh. Oh. Lakas mga master. Yun, sigar. Malaki-laki sigar to. Ay, sus ko. Eh. Uh-huh. Gi. Hmm, tindi naman ang. Ayan mga master, o sigar. Tindi ng sabit. Ay mga master. Ayan, sinundan. Ayan, nahuli natin mga master. Oh. Alright.
Yun! Ay, nawala! Yun! Hindi tuli. Sigar to. Ba't ganun ang hila? Sinundan eh, tapos biglang mahatak pag malapit na. Ay, sabi na't sigar ay. Ayan oh. Sigar na naman. Ay. Nakatumba yung alon eh. Ay. Gi. Oh, pagod ka naman. Ay. Sige, ligo na. Ligo na rin. Yun! Fish on! Hmm. Yan na. Tiki ito, tiki. Tiki. Pambansang isda. Walang hilay oh. Oy, sabi na sa G T, <laughs> laki. Yan, G T. Ang laki oh, mga master oh. Ay. Oh, malaki eh. Ay, putik na. Iyon lamang, ang hirap talaga pag maalon. Laging matam... Ay, oh. Huwag ka nang magtang ano, magtangka pa. Sige, pagurin ka muna. Nakakailang kasi yung alon. Biglang natulak. Akin G T. Ayan mga master oh. Eh, goods na. Hindi pa nahibas. Pahibas pa lang. Meron na tayong puhunan. Ayan na alon. Talon. Hmm, mukha.
Namukaan.
Na?
Uy, ayos na. Dapat din huli. Hakot ah.
Hakot tiki.
<laughs> Daming tiki.
Dami. Dalawa lang na iba dyan.
<laughs> Dalawa lang na iba. Ay, ayos yan. Ay, aga-aga pa.
Ano nga saray?
Maalas diyes pa lang ay ngayon pala ang paunas.
Ito talaga ng ano kanina dito. Siri talaga as in ang layo. Hindi man lang ako pinalaban. Sabay ano, sinabit ang hook. Sinasabit pa rin pala kahit kitok, no?
Ay, sadyang nasa.
Hindi pa rin sa bato.
Buti nga hindi na-donate.
Hindi nga, buti nga hindi pa.
Mm, push on. Tiki. Malakas eh, oh. Ay, sigar. Sigar to. Nahataw eh. Ay. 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 Mga master, sigar. Mm. Palak-palak pa ha. Alright. Unas na. Yung mga paalo no. Uy. Isa pa. Uy. Talon-talon lang. Ano pa? Hanap tayong tungtungan. Agis. Hilamos. Yung pisyon no. Mga master. Yun. Yun. Sigar na naman. Ah. Yun, nakawala. Yun. Mm. Pison.
Yun. Uy. Labas na dyan. Labas na dyan, dali. Labas na. Yun. Labas na. Yun. Yun, labas na. Lumabas din. Yan, malaki-laki to. Ano to? Lapo. Ay, malaki-laking lapo to. Aroy, good size na lapo mga master. Ako, ang sabit. Oh, di, makawala na. Ayan mga master, oh. Ang laki. Kaunti na lang sa... Kaunti na lang sabit. Kaunti na lang sabit. Para sa akin talaga to.
Sana all.
Kaunti na lang sabit eh. Ay, thank you Lord. Para sa akin talaga to. Kaunti na lang sabit eh. Ay, thank you Lord. Yun. Yun, fish on. Sigar to. Matudo to pag malapit na. Sabi na, ayan. Mm. Natudo pag malapit na eh. Oh, nakawala na naman. <laughs>
Hindi ako dinakma agad eh.
Ay, ay, hindi ko matadakbat. Anong bilis? Baka masabitan ng kawil. Fish on mga master. Tiki ito. Ay, natanggal. Diyan, mabol. Tumanggal uli. Ah, tatanggal. Ayun mga master. Tanghali na rin. Ay, tayo maka-uwi na. Ay! Goods na. Goods na to. Medyo mainit na rin pati. Siguradong yung bulate natin sa tiyan ay nag-react na. Gutom na. Ayan mga master yung huli natin. Oh. Ayan. Ayan mga master. Oh. Goods na goods. Ayan oh. May pangulam na tayo mga master. Oh. Ayan mga master ang huli natin.
May mga nakawala pa tayong mga malalaking sigaras kanina. Ayan mga master, oh, may dalawa tayong tiki. G T. Unang huli natin. Ayan mga master, si Makmak, hintayin natin. Marami ding huli yun. Harvest yun. Hakot yun ng G T. Oh, yun mga master, oh. Tayo pauwi na. Yan. At tayo palubat na rin. Ayan mga master. Yung huli natin. Yay! Ayan mga master, yung huli natin, oh. Oh. Goods na to. May pangsabaw-sabaw na tayo mga master. Libre na. Ayan. Sa'yo, Brad. Hakot din yun mga master. Hindi lang natin masyado makita. Daw. Woohoo! Ayos oh. Kay Makmak. Hakot. Oh, G T. Ayan, kay Makmak mga master oh. G T. Dami. <laughs> Isang kilo. Isang kilong tiki. Ayan mga master, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, peace out. Bye-bye.